Kamusta sa lahat? Sa aralin ngayon ay matutunan natin kung paano magdagdag ng mga pinto. Una, tingnan natin kung saan natin kailangan ng pinto. Kailangan natin ng pinto, mayroon tayong isa dito malapit, kaya't magdagdag tayo ng pinto dito. I-click ang New Object, i-scroll sa doors, at pumili ng anong pinto ang gusto ninyo. Kukunin ko ang pinto na ito, ilalagay natin ito dito, at iikot ito upang umangkop sa pinto, at babaguhin din natin ang sukat upang umangkop sa ating pinto. Ngayon ay mayroon tayong pinto. Ngayon, tingnan natin kung paano natin maipapabukas ang pinto sa iba't ibang option. I-click ang Object Settings at magpasya kung gusto natin na ang pinto ay magsara ng automatikong kapag tayo ay lumalayo dito, kaya't ilalagay natin ang V dito. Sa ngayon, ayaw kong magsara ito ng automatiko. Narito ang uri ng pinto, automatikong pinto. Ibig sabihin, kapag ang manlalaro ay lumapit, ang pinto ay automatikong magbubukas. Sa pamamagitan ng pag-click sa F, ito ay magbubukas kapag pinindot nila ang F. Na may password, ibig sabihin, ito ay magbubukas gamit ang password. Ang susunod na option ay magbubukas sa pamamagitan ng trigger. Matutunan natin ang tungkol sa mga trigger sa mga susunod na aralin. Sa opsyong ito, ito ay magbubukas gamit ang susi at ipapakita rin namin ito ngayon. Sa susunod na dalawang option, ito ay magbubukas gamit ang barya o gamit ang score na mababawasan mula sa inyong mga barya o score. Pumili kayo ng gusto ninyo. Sa ngayon ay pinipili ko ang automatikong pinto. Kung pinili ninyo ang na may password, ilagay ninyo dito ang password. Kung pinili ninyo na ito ay magbubukas sa score o sa barya, pumili kung ilang score o barya ang ibabawas sa manlalaro kapag siya ay nagbukas ng pinto. Gusto mo bang ang pinto ay bumukas ng automatikong pinto kapag pinili mo ang score o barya? O gusto mo bang tanungin ito sa tao? Gusto mo bang magbayad ng pera o ng score? At saka lamang babawasan ang pera o score at magbubukas ang pinto. At narito ang tunog na nais mong marinig mula sa pinto kapag ito ay nagbubukas. Pumili tayo ng ito. Sa tingin ko, eh, na pinili ko ang automatikong pinto. Pindutin ang X, subukan ang laro, at ngayon, tara na sa pinto.
Narinig nyo ang tunog at bumukas ang pinto. Halika't pindutin ang tumakas at gawin natin ngayon ang dalawang bagay. Maglalaro kayo sa iba pang mga opsyon. Buksan natin gamit ang susi. Upang buksan gamit ang susi sa kolektibong laro, kailangan nating magdagdag ng mga susi. Kumuha tayo ng isang susi. Halimbawa, ang susi na ito, idagdag natin ito dito. Pindutin ang object settings at sabihin natin na ito ay bubukas gamit ang susi. Pindutin ang X, test game. Siyempre, maaari kayong magdagdag ng U I at sa U I ay itatala natin ang bilang ng mga susi na mayroon kayo. Pero sa pagkakataong ito, susubukan kong buksan ang pinto, hindi ito magbubukas. Bubuksan lamang ito kung kukunin ko ang susi. Kinuha ko ang susi at sa pamamagitan nito, ang pinto ay bumukas. Ganito ang pagbubukas gamit ang susi. At ngayon, burahin natin ang susi at itakda ito na buksan gamit ang na may password. At ang password ay eleven eleven. Isang simpleng password. X. Subukan ang laro. Nung lumapit ako, nag-trigger siya ng isang window para sa na may password. eleven eleven. Bumukas ang pinto. Ayan, ganito ang gawin. Pindutin ang tumakas. At iyon ang aralin para sa araw na ito. Maraming salamat sa lahat. At magkita-kita tayo.